Nabalitaan po namin yung inyong kwento about sa Laminine. Pwede ho namin malaman muna yung buong pangalan po nila?
Si Edison Reyes,
Opo, ilang taon na po sila?
50.
50 years old. Kayo po'y talagang taga rito na sa Lucena City. Dito na rin po kayo.
Laking Lucena.
Pero ang amin pong gustong itanong ni Jillian ay kung gaano na po kayo katagal na dumadanas ng inyong karamdaman. Ano nga po itong inyong karamdaman?
Sugar.
Nagkameron po kayo ng sugat.
Mm.
And then, hindi pa po may sugat kayo pero ano siya, hindi pa alam nung una na diabetic po pala kayo.
Mm.
Paano lang po nalaman na kayo po ay diabetic?
Eh, nung nagpatingin ako diyan kay ano, sinamahan ako ng tiya ko diyan sa kay Dr. Pariñas.
Mhm.
Kasi nanghihina nga ako. Ay nung tiningnan yung dugo ko, sabi niya ay ano, masyadong mataas ang aking sugar,
Parang
Mhm.
umaabot ng 500 to 600.
500 ho ang 500 to 600 ang measurement ng sugar po ninyo, sabi ni Dr.
Oo. Kaya pala ako'y nanghihina.
Pareñas. Mga kailan po yun ano na nalaman ng doktor na gano'n yung inyong sitwasyon?
Ay bale ano na, may 2 taon na.
May 2 taon na po.
Oo, tapos
Hmm.
binigyan niya ako ng gamot, nung naubos, hindi na ako kumuha ulit kasi masyadong mataas, eh, wala naman akong ano.
Mhm. Mhm. Walang pang-suporta dun sa pambili ng gamot.
Oo, kasi hindi na.
Bukod ho ba sa paggagamot, may iba pa hong paraan na ginawa para hong pagalingin yung inyong karamdaman?
Ay nagkuwan uli ako kasi
Pero
parang lalong lumiliit yung katawan ko.
Habang kayo po'y nagte-take ng mga nireseta na gamot, yun po ang inyong nararamdaman.
Ay hindi na ako nagkuwan nun mga hindi na.
Hindi niyo na po itinuloy nung gano'n po ang inyong pakiramdam. Ano na pong inyong naging alternative nung hindi na po ninyo itinuloy yung inyong mga gamot?
Eh, umiinom ako ng mga herbal.
Sino naman po ang nagrekomenda sa inyo nun?
Ay di yung mga kasamahan din natin dito sa site.
Ay.
Marami na pong na-try si tita na gamot eh.
Oo, madami na.
Sabi nga po ni tita, ay iba-iba na daw po ang tinry.
Hmm. Oho.
Katulad ng lolo niyan,
Metformin, diabetes.
Mhm.
binibigyan ako ng mga herbal na gamot na yung mga dahon-dahon, mga
Mhm.
Si lolo mo ang
Ano po yung halimbawa nung herbal na yun na
katulad ng mga dahon ng guyabano.
Ano po pakiramdam ninyo nung panahong yun na nung 2 taon na yun nakakalipas?
Si Gillian kasi mahina ang katawan. Kaya tinatanong ko yung asawa ko mahina ang katawan. Hindi mo naman maaalaman kung may sakit dahil hindi naman siya nagpapa-check
Eh, ano, yung
Talagang masama ang pakiramdam?
up sa doktor, pero siya makain,
mahina, mahina ang katawan.
Hindi po makapag trabaho siyempre ano, mahina ang katawan.
nakakailang sigarilyo-sigarilyo.
Talaga pong mahirap pag hindi ko binili ng
Saka ano, hindi ka makapaglakad ng maayos diyan sa labas.
Eh, matagal na. Oo, bata pa siya, ay matanda na siya ngayon.
Mhm. Si Tito Eddie po ay kasama natin sa seminar nung nakalipas na October 5 dito po
Maganda sana kung may mga ganyan, ano.
Oo.
sa site na ginawa, no?
Oo, do'n sa Bethel.
Sa Bethel.
Sa Bethel, oho. Nakita ko po siya doon.
Hindi ibig sabihin, mura lang, ano.
So, nung po bang pumunta kayo doon sa seminar, may nag-take na po ba kayo ng Laminine?
Talaga pong pagdating dito ay ipapatong na po sa 15 peso. Eh di medyo mahal.
Oo, hindi pa.
Ah, hindi pa po.
Hindi pa sir dahil seminar kasi nag-attend lang.
Bali po yung shipment po nito from factory to Philippines, libre po.
Doon lang po ninyo nakuha yung mga information sa seminar kung ano yung
Bali po kung ano po yung dinala
Oo,
po pwedeng maidulot ng Laminine.
nung umattend kami nun.
Oho.
Dun ko lang nalaman.
Mhm.
Kasi nagpaliwanag nga.
Ganito po ba yung
Upo kayo dyan, Tiya.
binabanggit ninyo na Laminine?
Baka madala pa kami dyan sa
Ah, ito.
Ah,
medical kaya. Tsura mo.
paano ho ninyo sinubukan na gamitin ang Laminine?
Yan ay, yan si Jillian ay ano, nakagraduate
Sino po ang unang-una nag-alok sa inyo?
Sina Jill.
na, ano.
Ah, sila Jillian na po, sila, ah,
Si Mami po po, oho. Bale po Dahil yung mami niya, kumare ko, sir, yung mami niya,
Isang taon ba siya nag-graduate? Isang taon nag-graduate?
Dito lang pong
mhm.
Ah, nakaraan.
ay naisip daw niya, ay di puntahan daw.
dito.
Bilis na ngayon, kailan lang ay bata.
Sa totoo po, ang mission ho kasi ng Laminine, ng Forever Rich Philippines at saka ng manufacturer po nito na Life Farm Global, ay matulungan siyempre yung mga
Ang nandun sa kabila ay pagod.
Nangailangan.
nangangailangan, mga kababayan natin na may karamdaman, hindi lang po sa buong Pilipinas kundi sa buong mundo. Ano po yung naging epekto sa inyo?
Oh, di nag-take ako, inobserbahan ko 3 araw, eh, malaki ang pagbabago. Kasi sa umaga masigla ka. Nakapaglakad-lakad ka at saka hindi ka nahihirapang tumayo. Na hindi katulad ng dati na pagtayo mo hirap na hirap ka. Kasi parang ang kuwan mo, hindi ka makatayo, masakit ang tuhod, mga joint ba.
Mhm.
Eh, pero nung nakainom ako nun, sa umaga maganda pakiramdam.
Ito po ay, ang una ninyong pag-take ng Laminine ay gabi?
Umaga, tapos sa hapon.
Ah, umaga po muna. Tapos sa hapon, ilang kapsula po ang inyong ininom sa umaga?
Ay inobserbahan ko lang muna ng ano, isa sa umaga, isa sa hapon.
Mhm. Pero yung kinabukasan, after ninyo makainom, yun na po agad yung naging epekto sa inyo?
Oo, ang kuwan ko
O bumilang pa po kayo ng araw bago pa po ninyo maramdaman na kayo ay lumalakas?
na ano, sa gabi nakakatatlong ihi ako ano, tapos sa umaga medyo maganda ang kuwan mo, Kung sa kan ba hindi ka hirap na hirap tumayo, hindi katulad ng iba na 'pag
Kailangan ng alalay, ano po?
mangangapit ka muna bago ka makatayo.
Dati kasi yan diyan binabangon namin.
Eh, ngayon ay ano, paggising mo sa ano, kaya na ng sarili.
Ay awa ng Diyos ay hindi na makatayo siya kusa.
Yun po'y 3 araw na observation ninyo na isang kapsula sa umaga, isang kapsula sa gabi bago
Araw lang po yun. <laughs>
Sa isang araw, isa sa umaga at isa sa hapon.
matulog. Mhm. So, ibig sabihin dalawang beses, dalawang kapsula lang isang araw yung inyong ginamit.
Oo, oo.
Sa loob ng 3 araw, nakita ninyo yung magandang resulta sa inyo?
Yun ay yun ay araw-araw, sa tatlong araw ay bale di 6 ano.
Oho. Pero bale 6.
Mm. Malaking
Kumusta naman po ang inyong naging pagtulog nung kayo po ay nakainom ng Laminine?
Okey naman, nakakaidlip ako na hindi katulad nung dati na hindi ka makatulog.
Hmm. Oho. At ngayon, inyo pong nararamdaman na talaga yung epekto nito?
Oo.
Ay, ano po,
Dun sa tatlong araw na obserbahan ko malaki na ang ano dun.
malaki na agad improvement.
Oo, kasi sa katawan ko, eh, pagtagilid mo nga sabi ko, walang sumasakit, hindi katulad nung dati na pagtagilid parang may naiipit dito, nahihirapan kang huminga.
Hindi pa gusto po ninyo nung lakad o kung saan pumunta, di si nanay po ang inyo pong
Oo, basta may
Hindi, wala na nga sir kasama yan.
tungkod ako.
alalay.
<laughs> Naglalakad ng mag-isa ngayon.
Yun po'y dati, pero ngayon, solo na po si Tito Edison na bumabangon at solo na
Naglalakad na
Oo.
pong pumupunta sa gusto niyang puntahan.
Lalo 'pag napunta ko sa
Dati akay mga
Pwede ba nating makita yung dating tungkod ni
ay nandiyan.
ay na yan sa may karaoke.
Tito Edison?
<laughs> Diyan sa ano nakasabit din yung <laughs> nakatungkod dati nga yan nung seminar nga nakatungkod.
Ako na po ang kukuha, ano po? Ito po ay souvenir na lang ni Tito Edison dahil dati po niya itong ginagamit.
Ay ngayon hindi na.
Eh ngayon, no, sa pamamagitan ng magandang epekto ng Laminine,
Hindi na siya nagamit na.
hindi na po niya ito ginagamit. Inilagay na lang po niya sa isang tabi dahil naramdaman niya talaga yung pagbabago sa kanyang sarili.
Sarili.
Ang sabi nga po ang paniniwala po natin, dapat hindi po sinasarili yung alam nating makakatulong sa iba pa na may mga karamdaman. Pwede po ba natin silang, ano pong inyong masasabi o paalala para sa kanila?
Masasabi ko yung katulad ng dumanas na nadanasan ko, 'di mag-take din sila ng ganyan para
Laminine.
guminhawa ang katawan nila.
Yang ano,
Laminine.
Laminine.
Mhm.
Para kung sa kwan ay tulad ko, ayan, malaking pagbabago. Paglakad-lakad na sa umaga.
Nakakapag-stretching na ano po, nakakasipa na.
Oo.
Dati nakahiga lang.
<laughs> Ay, ito po yung gusto kong itanong kanina na opo, opo.
Nakakabili ng pandesal.
Ay, dati iniutos lang po ninyo.
Dati nga, Jillian, hindi.
Oo, inuutos ko lang sa anak ko.
Nakahiga lang yan.
Ay ngayon eh, ako na ang nabili ng tinapay.
Nakahiga lang.
Kanyo po nasa 50s pa lang po kayo na po?
Mm.
Oho, eh di kung maibabalik yung dating sigla ninyo, ibabalik niyo ho ba yung inyong pagmamaneho?
Ay baka mamasada na uli ako.
So papaano po, kami po ay magpapasalamat sa inyong time. At kayo po ay nagpa-unlock na kayo po ay aming ma-interview.
Salamat din. <laughs>
At posible ho, ito hong dinodocument natin na to sa pamamagitan ng video ay marami ang makakapanood at marami ang makakakita.